Hello guys, isa rin ba kayo sa mahihilig magtanim ng halaman? Nakaranas na ba kayo magtanim ng kamote? Pero hindi naman nagkakalaman? Ito ang sekreto, kaya panoorin itong video na to hanggang sa matapos. Una, maggupit-gupit kayo na mahahaba na pangtanim ng kamote. Tulad na lang nitong ginagawa ko, ayan o, ganun kahaba. Kahit hindi siya pantay guys, basta mahahaba lang. Kahit walang dahon tulad nito, tutubo naman yan. Basta tiyakin nyo lang na ang dulo sa dulo ay magkaparehas at ang puno parehas, baka mabaliktad. Hindi na kasi siya tutubo kapag mabaliktad. Kapag ang dulo ang maibaon nyo. Ayan guys, nag-iipon muna ako ng tanim na mahahaba gamit ang gunting. At pagkatapos ibukod-bukod nyo sila ng tatlo-tatlo, pwede rin apat. Nasa inyo na guys kung tatlo-tatlo ba o apat-apat. Basta ganun lang karami. Kahit kalbo na ang dahon guys, tutubo pa rin yan basta buhay lang yung kamote, yung katawan niya. Make sure lang na ang tataniman niyo yung lupa yung malambot. Sa probinsya kasi ay inaararo ng tatay ko ang lupa para lumambot. Dito naman, dahil hindi naman pwede tayo mag-araro, dahil mini garden lang naman to, ay itak na lang ang pangbungkal-bungkal ko sa lupa para lumambot. Bungkal-bungkalin lang ang lupa guys bago itanim. At ayan na, nakakaipon na tayo ng pangtanim. Pwede na nating umpisahan ang pagtanim. Kumuha na ako ng 3 piraso or 4 na piraso pwede. Pag payat pwede 4, pag mataba pwede 3. Kasi pag mataba naman ang lupa nyo ay tataba naman yan. Hindi pa nga pala tayo tapos maggupit. Ayan, nagugupit pa rin ako. Maya-maya na natin umpisahan ang pagtatanim. Kaya alam ko magtanim ng kamote guys, dahil tinuruan kasi ako ng mama ko kung paano magtanim. Yung magkakalaman siya. Kasi malimit kasi pag magtanim tayo ng kamote, wala siyang laman. Kaya hanggang ngayon, di ko talaga kinakalimutan yung turo ng mama ko kung anong sikreto para magkalaman ang iyong tanim na kamote. Antay lang guys, malapit na tayo mag-umpisa magtanim. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kahahaba ang pangtanim na kamote. Sa probinsya kasi namin ay malawak na lupain kaya maganda magtanim ng kamote. Naisipan ko dito sa lote ko magawa ako ng mini garden at gagawa talaga ako ng taniman ng kamote. Ayan na guys, ituturo ko sa inyo. Ayan, balumbunin mo lang ng 3 beses. Nakikita nyo ba guys, binabalumbon ko ng 3 beses ang tangkay. Sabay magtira kayo ng pang-usli pag itanim nyo na. Yan ang dahilan kaya mahahaba ang itatanim natin kasi ibabalumbon siya natin ng 3 beses. Ingatan lang guys ay na hindi mabali. Dahan-dahan nyo lang ibabalumbon tulad niyan, nabalumbon ko na. At yung dulo ang ititira natin na pang-usli. Ipapakita ko na sa inyo kung paano magtanim tulad niyan o nabalumbon na yan. Magbalumbon pa rin ako ng isa pa para tuloy-tuloy ang ating pagtatanim. O di ba may natira pa siyang dulo? Kasi mahahaba siya. Ayan guys, ibabaon ko na siya sa lupa. Umpisahan ko dito sa gilid. Kung may pader man ang inyong lupa guys, tulad niyan, wag niyong idikit.
Para kung sakali magkalaman man siya, magkakabuelo siya, lalaki siya. Dahil pag idikit nyo sa pader, hindi na siya makakatubo. Kaya bigyan nyo talaga siya ng space. Tulad na lang ng ginawa ko, hindi ko siya dinikit sa pader. Para kung dadami man ang laman niya, makakabuelo siya. Pero kung malawak man ang inyong lupain, walang problema kahit saan nyo itanim. Lalo na kung wala namang pader ang inyong lupa. Tandaan nyo itong ginagawa ko guys ha. Ayan guys, ang dami ko nang natanim. Mini garden ko. Yung nasa gilid nga pala, baka magtataka kayo, yan ay ubi. Walang problema ang ubi dahil gagapang naman yan pataas. Kaya hindi siya nakakaistorbo. Ganito ang gagawin nyo guys pag nakatanim na kayo, bungkal-bungkalin nyo palagi ang lupa para malambot. Kaya kung may mga anak man kayo maliliit, wag nyo hayaang mag-apak-apak dyan para hindi siya titigas ang lupa. Ayan, tapos ko na siya mabungkal-bungkal. Magtanim ulit ako dito sa gilid. Kailangan lang talaga guys, i-maintain nyo pagbungkal-bungkal ang lupa para pag sakali magkaroon man siya ng laman, makakabuelo siya paglaki dahil malambot. Pag matigas kasi ang lupa, hindi siya lalaki. Pero ingatan nyo rin na hindi matatamaan ang kanyang puno, baka sakaling may laman na. Yung mga gilid-gilid yan guys. Ayan, magtatanim ulit ako. Ayan, binabalumbon ko ulit ng tatlong beses. Kita nyo ba guys? Paalala nga pala guys ha, pagkatapos nyo maitanim nyo, magbilang muna kayo ng 3 buwan bago nyo kunan ng panggulay. Bawal kasi kunan ng talbos to pag gusto nyo magkalaman ng inyong kamote. Yan ang mga paraan guys para magkalaman ng kamote. Bawal alisan ng talbos after 3 months. Kung gusto nyo man mag-harvest ng panggulay, antayin nyo muna ng 3 months. At yun din ang time na pwede nyo nang maharvestin ang laman. After 3 months din, titingnan kung may laman na. At kung sakaling may laman na, pwede na nang kunin malalaki. Ang maliliit ay ibalik ulit pagbaon para siya lalaki pa. Sayang naman kasi kung kukunin nyo na maliit pa na pwede pa siyang lumaki. At kung sakaling ilang araw walang ulan, pwede na siyang dilig-diligan. Pero ang the best talaga magtanim nito ay tag-ulan para hindi na kayo mahirapan magdilig. Ayan guys, tapos na ako magtanim. Yung gitna naman ay atis. Di bale ang atis, pataas naman ang tubo. Kaya hindi rin nakakaistorbo ang atis. Sayang naman kasi kung alisin ko, nakatanim na dyan. Imported kasi ang atis na yun kaya hindi ko na inalis. Hinayaan ko na siya sa gitna. Iingatan ko na lang yung atis na yun para hindi niya magapangan kung sakaling malago na ang kamote. Kung may mga abono kayo guys, minsan lagyan nyo rin ng pakunti-kunti lang para mataba ang inyong tanim na kamote. Wait nyo na lang update ko guys after 3 months. Thank you for watching. Bye!